Sa totoo, hindi ko alam kung paano ko sisimulan kung paano nga ba yung kung bakit ginawa ko tong video na to. Basta ang natatandaan ko lang is gusto kong sabihin na marami man yung mga pagsubok na dumaan sa ating buhay. At kung saan man tayo dalahin ng ating mga paa. At kung saan man tayo patungo. Ay nako, pray lang at I'm sure naiingatan ka ng God. And by the way, nandito na pala ako sa Jubail, syempre. And naisip ko lang gawin to nung namamasyal kami sa labas ng bahay ng amo ko. And of course, ngayon, hindi na ako sa Riyadh. Marami na akong nakilalang mga kaibigan at mga bagong nakasalamuha. Minsan nga, nasasabi ko na sa aking paglalakbay at kung saan man ako dalahin ng aking mga paa, marami pa rin pala talagang dahilan kung bakit doon ka napupunta. Sabi nga, ang lahat ng nangyayari sa atin ay may dahilan kung bakit ikaw ay naron or bakit nandyan ka. Lahat ay may purpose yung God. Minsan mapapangiti ka na lang at masasabi mo na, thanks God. Akala ko hindi na ako makakaalis dun sa mga panahon na lugmok na lugmok ako. Pero ito ako ngayon. Marami man ang pinagdaanan at kung sino-sino man yung aking mga nakakasalamuha. Ang importante is, napatunayan ko na God is good all the time. Maraming mga tao at bagong kakilala ang aking nakakasalamuha sa ngayon. And I'm still here in the Saudi Arabia and always happy. By the way, this is Froz Alone. Thank you for watching and magbabalik na naman ang aking mga spokenpoetry. Abangan nyo palagi. Salamat!